Hindi tutularan ng Pilipinas ang ginagawa ng China Coast Guard na pambobomba ng tubig sa mga barko ng Pilipinas ayon mismo kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nagbabalik si Alan Francisco.
Sa kabila ng mga naitalang pamobomba ng tubig o water cannon ng Chinese vessel sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea, hindi sang-ayon si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gumaya ang bansa sa aksyong ito ng China.
We have no intention of attacking anyone with water cannons or any other such offensive, I would have to call them weapons dahil nagkakadamage na. So no, that is not something that's in the plan.
Sagot yan ni President Marcos nang makapanayam ng media sa Pasay City kanina. Nag-ugat yan sa panukala ng ilan na kung ang Chinese vessel umano ay gumagamit ng water cannon, bakit hindi umano ito gawin ng Pilipinas sa kanila? Pero para kay Pangulong Marcos, sa halip na water cannon, diplomasya ang pinaninindigan niyang pananatilihin ng Pilipinas bilang aksyon sa West Philippine Sea issue.
All we do is pagka nangyayari, wino-water cannon yung mga barko natin, ay nagpapadala tayo ng demarche, nagpapadala tayo ng sulat sa China and the other stakeholders. So that would be the opposite of what we are trying to achieve.
Ang ginagawa niya ng bansa ayon kay President Marcos ay pinoprotektahan ng soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
What we are doing is defending our sovereign rights and our sovereignty in the West Philippine Sea.
Pagbibigay diin ng punong ehekutibo, hindi kasama sa misyon ng gobyerno na simulan o pataasin ang tensyon hinggil sa issue.
We will not follow the Chinese Coast Guard and the Chinese vessels down that road because it's simply it is not the mission of our Navy, our Coast Guard, to start or to increase tensions. Their mission is precisely the opposite, is to lower tensions.
Kung maaalala, gumamit ang Chinese Coast Guard ng isang jet stream pressure na water cannon laban sa Philippine vessels nang magsagawa ito ng humanitarian mission sa Bajo de Masinloc.
The last thing we would like was to raise the tensions in the West Philippine Sea. That's the last thing, and that will certainly do that.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.